Tingnan, tingnan nyo guys. Ito ngayon pagkain ko sa manok ko. Hindi to sila nakakadiri guys kasi alaga talaga to sila guys. Mga alaga talaga to, hindi to pwedeng pabayaan lang. Mga alaga talaga to na worm. Tapos meron silang maliliit na paa. Ayan o, maliliit na paa. Tapos ina-isolate ko sila guys. Ito. Na, naka-isolate na. Para ito, naka-isolate sila oh. Tag-isa-isa. Ito ang pagkain ko ngayon sa manok ko. Tapos pag tapos na nilang ma-isolate, pag kumpleto na ang two weeks, magiging ganito sila. Magiging breeder. Ito. Magiging ganito sila guys. Sa ngayon, darak muna ang pinapakain ko kasi, oh, feeds muna ang pinapakain ko kasi kaunti pa to sila, nagpaparami pa ako. Sa susunod, darak na pag marami na sila. Darak na ipapakain ko kasi darak lang naman talaga yung pagkain nila para hindi ka ma mapapagastos. Tapos yung tubig nila, ito ang ginagawa ko nilang tubig. Ito ang tubig nila. Kung meron kayong mga mga malunggay, mga dahon-dahon, yun, pwede yun. Ito yung silbing tubig nila. Yung pinapakain kong tubig nila. Ah, ganito na nahuhulog lang dyan galing sa taas. Nahulog lang. Ito ang nilalagay ko pag pag gusto nilang uminom kasi prutas to eh. Star apple to eh. Kung kahit ano, kahit ano, pwede yun. So ilalagay ko na guys.
Ito, na, nauubos na guys. Um, malapit na maubos. Kinakain nila. Ito, ubos na to. Wala na to. Dito ko ilagay kasi malapit na itong maubos kanila eh. Ito, malapit na maubos. So ilagay ko to kasi wala walang ganong medyo ma, medyo makinis siya. <clears throat> Maya na lang pag maubos na talaga. So ngayon papakain ko na to sa yung yung pakain ko na yung binukod ko, papakain ko na sa aking mga sa aking manok lang pala. Isa lang manok yung pakain ko kasi mapayat siya eh. Taas, mataas to sa protein guys. Ito ang ginagawa sa ibang bansa na protein. Yung hinahalo nila sa parang yogurt ata yun. Ito ang ginagawang protein. Protein to guys. Tapos kinakain ng tao guys. Yung mga tao na yung hinahalo sa parang yogurt, yun, tapos hinahalo sa hinahalo sa pagkain, tapos kinakain ng tao yung nangangailangan ng protein, yung mahina ang protein. So ipapakain ko na guys. Ito. Ito na. Ito. Paborito to balok ko guys. Pwede to sa baboy guys. Mabilis lang itong dumami guys. Kasi sa isang breeder nagle-lay ng is five hundred. Hmm? five hundred pieces. Sa ngayon, fifty breeders muna ako kasi nag-kaka-start ko pa lang. Pwede to sa mga broiler. Kailangan kasi itong tumaba kaya pin-, siya lang pinapakain ko. Kahit kaunti lang sila. So, yun na.